Pagkatapos ng apat na sunod-sunod na pagkatalo laban sa Dominican Republic, Angola, Italy at South Sudan, ay sa wakas nabingwit ng Team Gilas ang matamis at napakalakas na tagumpay laban sa China sa score na 96-75 sa FIBA World Cup. Kasabay ng panalong ito ay nagpahayag din si Coach Chot Reyes ng kanyang desisyon na magretiro sa pagiging coach ng national team dahil daw he's taking full responsibility at accountability sa performance ng Gilas. Maaalalang umani ng matinding batikos at pamamahiya si Coach Chot Reyes sa social media dahil sa naging performance ng Team Gilas. Maraming nagalit na netizen at mga dakilang tao kagaya ni super expert at self-proclaimed tagapagligtas ng mga naaaping Pilipino na si legendary Rendon Labador na nagdemand ng agarang pagbibitiw ni Coach Chot Reyes bilang coach ng Team Gilas. Maaalala rin ang hindi malilimutang pagbubu kay Coach Chot ng Filipino home crowd sa Araneta nung laban ng Gilas versus Italy. Alam nyo, hindi ako fan ni Chot Reyes at dismayado rin ako sa performance ng Gilas, pero hindi ako sang-ayon sa naging response ng crowd sa game na yun. Naniniwala ako na yung pagbubu ng crowd demoralized not just Chot Reyes pero yung mismong Team Gilas. Nakakahiya na mga Pinoy mismo ang nagbubu sa sarili nating general at mga sundalo. Ganyan na ba talaga tayo mga Pilipino? Galit na galit kay Chot Reyes pero chini-cheer at binoboto nyo yung mga magnanakaw. Hindi ako expert sa basketball pero tingin ko maraming dapat i-improve sa strategy ng Gilas para maging mas competitive sa international stage. Pero sana manalo o matalo, sama-sama pa rin tayo. I-cheer pa rin natin ang buong Team Gilas. Huwag nating hiyain. Kayo na lang kaya ang mag-coach o maglaro for the national team. Makakashoot ka kaya? Ang nakakatawa, gigil na gigil kayo pero mga Gilas players na mismo ang nag-express ng suporta at respeto kay Coach Chot Reyes.
He's done a good job of valuing all of us in the short time that we've been together, trying to get stuff in as quick as possible. I just got super respect for him.
Ika nga ni Jordan Clarkson kay Coach Chot Reyes. Ang tanong ko ngayon sa inyo ay ganito. Ngayon na nag-resign na si Coach Chot Reyes at ngayong 3 weeks na lang at lalaban na ang Team Gilas sa Asian Games, sino sa tingin mo ang dapat pumalit as coach? Si basketball legend Rendon Labador kaya? O ikaw na lang kaya para naman maging world champion ng Gilas? Total, ang dami-dami mong kuda. <laughs> Pweh!